Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binawi ang kanyang mga paratang at humingi ng dispensa ang dating Executive Assistant ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na si Jeff Tumbado sa ilang mga opisyal na dinawit nito sa umano'y korupsyon ng ahensya. Sa affidavit of recantation na pirmado nito noong October 11, sinabi ni Tumbado na lahat ng alegasyong ibinulgar nito sa press conference noong October 9 ay unintentional at misguided. Dagdag pa nito, lahat umano ng kanyang sinabi ay born out of impulse, irrational thinking, misjudgment, poor decision-making at inudyok lamang umano ng ilang individual na maglabas ng pahayag na maaaring nakapagpadagdag sa kanyang kalituhan. Unang idinawit ni Tumbado ang pangalan ni ex-LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III sa lagayan scheme sa ahensya. Tumatanggap di umano ito ng lagay na aabot ng 5 million pesos kapalit ng mabilis na pag-aproba sa special requests ng mga ito. Dinamay rin ito sa issue sina Transportation Secretary Jaime Bautista at ang Office of the President. Una nang itinanggi ni Bautista ang pagkakasangkot sa anumang anyo ng katiwalian mula nang umupo bilang kalihim ng Department of Transportation o DOTR. Ginisa ng ilang mga mambabatas ang Department of Public Works and Highways o DPWH bungsod ng multiple funding sa budget hearing ng kagawaran. Ilan sa ikinababahala ng mga senador ang mga redundant o paulit-ulit na paglalaan ng pondo sa magkakaparehong proyekto gaya sa kalsada, flood control dikes at multipurpose buildings na nakalulusot sa General Appropriations Act o GAA. Kinwestiyon ni Senator Ronald Bato dela Rosa si DPWH Secretary Manuel Bonoan tungkol sa pagsasaayos ng road projects kahit hindi pa sira at nagagamit pa ng mga motorista.
Ano ba itong DPWH? Yung kalsadang ito, matibay pa, maganda pa, binubungkal na. Tapos yung sirang-sira na kalsada doon, hindi ginagawa, hindi inaayos.
Depensa naman ng kagawaran, ang pondo ay para sa preventive maintenance ng mga inaayos na kalsada nang maiwasan ang lalong pagkasira ng mga ito.
Kaya yung medyo maganda-ganda pa ang tingin ninyo, but actually the pavement starts to deteriorate.
Gayon din ang pagkabahala ni Senator Grace Poe sa paglalaan ng kagawaran sa konstruksyon ng multipurpose buildings sa kabila ng kakulangan sa silid-aralan sa bansa. Anya, mas mataas pa ang inilalaang budget sa ibang infrastructure projects kesa sa pagtatayo ng classrooms.
We have 41.19 billion worth of multi-purpose buildings scattered. So yung multi-purpose, 41 billion ang budget ng DPWH. In contrast, school buildings will get 26.12 billion. But we have a shortage of 159,000 classrooms nationwide. So why do you think this disparity?
I have a specific allocation for classrooms, Your Honor, unless again, these are actually included in the priority list of members of Congress, Your Honor.
Binigyang diin naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel III ang pag-amyenda sa Republic Act No. 8794, partikular sa overloading o pag-extend ng economic life ng mga kalsada at highway para sa pagsalba sa budget at kaligtasan ng motorista. Kasunod dito ng pagsisiwalat ni Secretary Bonoan na ang bansa ang may pinakamataas na axle load limit na nasa 13.5 tons, mas mataas kumpara sa 9.5 hanggang 11 tons sa ibang bansa. Aabot sa 822 billion pesos ang nakalaang budget ng national government para sa kagawaran mula sa dating iminungkahing allocation budget na 897.2 billion ngayong taon. Naglabas na ng guidelines ang Manila North Cemetery para sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day ngayong taon. Sa isang Facebook post, inanunsyo ng management na magbubukas ang mga main gate ng sementeryo mula 5 a.m. hanggang 5 p.m. sa October 30 hanggang November 2. Suspendido rin ang burol at cremation mula October 26 hanggang November 2. Samantala, ang paglilinis, pagpipinta at renovation sa mga libingan ay pinapayagan hanggang October 25 lamang. Nakasaad rin sa guidelines ang ilan sa mga item na ipagbabawal na dalhin sa loob ng sementeryo. Ito ay ang alcoholic beverage, flammable materials, firearms at sharp objects, videoke o kahit anong devices na gumagawa ng ingay at mga baraha, bingo cards at iba pang gambling paraphernalia. Hindi rin papayagan ang vendors sa loob ng sementeryo mula October 28 hanggang November 2. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.